Uy! Uy, Diyos ko! Ano yan? Hala! Yung lalaki mga idol. Hala! Sandali lang Brad, wala naman ako ginagawa masama sa inyo. Hala. Ay, kabahan ako. Uy! Uy! Ay mga idol. So yan mga idol, continue tayo no sa vlog na to. Balikan natin ulit yung kubo. At may lalaking nakakatakot siya mga idol, may dalang pala. Parang may inilibing sa lupa na something mga idol, may kakaiba talaga nangyari dito. Kaya samahan niyo pa ako mag-vlog dito. Mag-update ulit tayo at balikan natin yung kubo. Sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga idol. At syempre i-click niyo ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga bago natin mga upload. Tara na! Let's go! So yan mga idol. So continue tayo. So, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, continue tayo mga idol. Nakakatakot di, nakakatakot mga idol dito. At syempre, buwis buhay ito mga idol kasi hindi ko alam kung makauwi pa ba ako o hanggang basta. So samahan niyo pa ako mga idol ha, sa vlog na to. Mag-ingat lang tayo. Gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos. Tara. Daming saging dito. Hmm? Yan. Ingat tayo dito mga idol kasi maraming mga ahas dito. Mga makamandag na ahas. So yan na to. Ano yan? Anong ingay yun? Parang may narinig akong ingay dito. Yan. Ay. Mga ligaw ng mga hayop. Akala ko ano. Akala ko aswang na.
Kakatakot naman dito sa sagingan na to. Ano yan? Parang may tao. Mga idol, parang may tao. Parang may tao dito. Ah. Ayan. Ayan mga idol. Yung lalaki. Nandun siya. Mga idol, yung lalaki nagpakita dito. Sundan natin. May ginawa, may ginagawa siyang kababalaghan dito, kaya sundan natin. Saan siya nagpunta? Bigla siya, bigla siyang nawala dito. Napakatahimik. Saan kaya siya nagpunta? Uy! Uy, Diyos ko! Ano yan? Ano? Yung lalaki mga idol. Hala! Sandali lang Brad. Wala naman ako ginagawa masama sa inyo. Hala. Uy. Kabahan ako. Uy! Uy! Ay mga idol. Oh. Uy! Hala! Tinapon niya yung mga idol yung pala. Diyos ko. Galit. Eh.
Baka matamaan ako ng pala mga idol, napakatulis. Uh. Nabigla ako. Ayun mga idol, nagagalit siya sa akin. Hala, yun oh, sobrang galit. Yun mga idol, nagalit talaga siya sa akin. Hala! Oh, oh, ay, Diyos ko. Binabato niya sa akin yung pala. Takbo muna siguro tayo. Huwag tayo magpaalanganin, delikado. Ha? So yun mga idol. Binato niya sa akin yung pala mga idol. Napakadelikado. Baka matamaan tayo ba? Madisgrasya tayo. Tago muna tayo. Diyos ko Lord. Oh. Ah. Mga idol, sinusundan natin para malaman natin kung anong ginagawa niya. Pero nakita niya ako. Bigyan niya akong hinampas ng pala. Tapos hinagis pa niya sa akin kung matamaan ako. Patay tayo. Saan kaya siya? So yun mga idol, sobrang napakadelikado ngayon. Kaya sana walang masama mangyari sa atin. Diyos ko, tulungan niyo po ako ngayon. Tulungan niyo po ako ngayon, ma. Ala, parang nandun siya. Ay naku mga idol, hindi. Hindi tayo dapat kumpiyansa. Nakakatakot, no? Kapag matamaan tayo dun sa pala, napakadelikado. Bigla siyang nawala. Siguro nagtatago. Alam ko nandun siya, oh. Nandun siya. Mga idol, baka mara, baka marami na siyang nabiktima dito ba? Inilibing dito sa area na to. Delikado. Bigla siyang nawala. At hindi ko alam kung nasaan na siya ngayon. Mag-ingat tayo mga idol, baka makita tayo. Uy, nandito siya.
Nandito siya. Ayan o. Ayan mga idol. Parang may hinahanap siya. Magtatago tayo dito. Ayan. Alam. Ayan. Napakadelikado kapag makita tayo mga idol. Ayan o. May dala siyang pala. Delikado to. Ayan o. Ayan mga idol. Ayan. Ano kaya ginagawa niya? May hinahanap siya. Mga idol, baka may hinahanap siya. Gusto niyang hukayin dito. Kanina nakita natin siya naghuhukay. Ano kaya ang gagawin niya ngayon dito? Buti nilang nakatakbo tayo. Ano kaya ang gagawin niya? So, mga idol, alam ko may kasamahan to. May kasama tong matanda. At saka yung babae din. Ayan o. Anong ginagawa? Anong ginagawa niya? So mga idol, delikado to kapag makita niya ako. Nananakit siya ng tao. Ayan o.
Saan kaya siya pupunta? So yan mga idol, hindi talaga natin alam kung ano mangyayari, no? Kaya mag-ingat po tayo palagi, magdasal po tayo palagi. Kahit dito sa vlog mga idol, delikado mapahamak tayo. Makagat tayo ng mga ahas dito na makamandag. Diyos ko Lord, mapapahamak tayo sa vlog. Hindi, hindi naman malaki yung sahod natin, no? Hindi naman talaga malaki, pero at least nakakatulong tayo sa ating pamilya at sa ating sarili, no? Mag, mga idol, hindi po kalakihan yung vlog, yung sahod ko dito sa vlog. At least lang makakatulong po sa aking sarili po, mabuhay po ang aking sarili at sa aking pamilya makatulong din po ako. Kaya ngayon nandito ako. Tapos mapapahamak lang ako dito. Delikado. Ala, nandun na siya mga idol. Oh. Nandun na siya sa malayo. Ayan. Nakalayo na siya. Susundan pa rin natin mga idol. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Ayan siya. Oh. Ayan. May hinuhukay siya. Dali. Ayan mga idol. Ayan. May hinuhukay siya. Ala. Ala. Delikado mga idol. Baka ililibing tayo dyan ng buhay. So ayan. Nakita natin mga idol ngayon, naghuhukay ulit siya. Baka may ililibing siya. Baka hindi natin alam kung sino mga idol. Baka may ilibing tayo dito ng buhay. Eh, kakatakot. Ayan. Ala. Diyos ko. Parang wala siya sa kanyang sarili. Parang nasa niban din ito eh. Pumapatay siya ng mga hayop at saka tao dito. Ayun siya mga idol. Tara, puntahan natin.